For today's video guys, magluto tayo ng talong or eggplant. Una guys, hindi ko kasi nakuha na ng video kanina. Ito ang ma masarap na luto ng eggplant guys. Yung video kanina guys, um, inislice ko muna yung eggplant, tapos linagyan ko ng asin, tapos uh, hinugasan ng konting tubig, tapos pigain muna guys. Pagkatapos lagyan natin ng cornstarch, tapos marinate natin siya sa cornstarch guys. Tapos ngayon guys, i-fry natin yung ano yung konting garlic or bawang. Ayan. Fried natin yung konting bawang hanggang maging golden brown guys. Hanggang maamoy nyo yung masarap na amoy ng garlic or bawang. Ayan. Pagkatapos guys, tanggalin natin siya. Lagay natin siya sa maliit na bowl. Tapos, lagyan natin siya ng chili or sili. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng asukal. Ayan. Tapos, pagkatapos, lagyan natin siya ng light sauce, corn, ay, oyster, light sauce, oyster, tapos dark sauce. Depende to you guys kung uh, gaano karami yung ilalagay nyo. Ayan, tapos haluin natin siya guys. Ayan. Haluin natin siya. Tapos sa isang bowl, lagyan natin ng konting tubig. Tapos lagyan natin ng cornstarch. Tapos ihalo natin siya bago natin ihalo dito sa garlic at saka chili. Ayan guys. Tapos ngayon guys, fried natin sa kawali yung eggplant. Ayan. Tapos ihalo, na, ihalo natin siya guys. Ayan, ihalo natin siya. Tapos, ayan. Ihalo ng mabuti guys. Ayan, dahan-dahan lang. Ihalo guys. Tapos ngayon guys, takpan natin siya. Takpa, takpan natin para maluto yung eggplant. Ayan. Takpan natin siya guys ng dep-, depend guys kung uh, ano, kung ano katagal maluto guys. Ayan. Tapos uh, fried din natin siya ulit. Tapos ilagay natin yung ano, yung sauce with garlic and chili. Ayan. Sobrang sarap po yan guys. Tapos fry natin siya. Ayan, ihalo ng ihalo ng mabuti. Pagkatapos, ayan. Sobrang sarap yan. Ihalo natin siya. Tapos ngayon guys, lagyan din natin siya ng yung green onion or yung ano ba yun? Yung green onion, yung dahon ng sibuyas. Ayan. Lagyan natin siya ng dahon ng sibuyas para mas magandang tingnan at mas masarap. Ayan. Ayan guys. Tapos ihalo natin siya saglit. Ayan guys. Pagkatapos, naluto na guys. Thanks for watching!